Laki-laki rin fishing. Mga fishing. Mga ka-fishing. Birong.
Finally, mga ka-fishing. Finally, baka sakali makita ng tuna or black marlin. Yan o. Good size. Ay, good size. Ah, swerte. Sana may swerte, mga ka-fishing. Tuna or black marlin dyan. Para makauwi tayo na maagap. Baka sakali nandiyan lang sila, paikot-ikot sa may payaw. Mga ka-fishing. Kinain na. Patay ang pain ko.
Tagal ka mga kapising, patay na yung pain ko. Tigpi mga kapising. Ay, tigpi. Tanggal kaya na yung una kapising na nylon ang kinain, tapos inaryahan ko ng patay yun, kinain ulit. Ay, inaryahan ko ng patay, kinain ulit. Nylon na yung kinain kanina. Buti nakita ulit mga kapising. Nigisan ko ng patay. Suka ng dugo mga kapising oh. Tuna. Ay, black marlin. Ang nang pinagbata ko na mga kapising. Sunog mga kapising oh. Liit na liit ang black marlin ay. Sumunog pa yun. Yan, dahil lang ako ni Hang.
Itang hawakan ka fishing.
Oh. Okay.
Yung mga ka-fishing. Blue marlin. Ka-fishing Ilocos. Ayun o. Ayun mga ka-fishing. Laki-laki rin fishing. Mga ka-fishing. Ayun mga ka-fishing. Birong.
Madali pa natin ka-fishing.
Taktak mo na ka-fishing. Yun o.
Madali natin mga ka-fishing. Malikot talaga pag maliit. Ay, malikot talaga pag maliit.
Mga ka-fishing oh, namuti na. Mga ka-fishing. Ayan, mga ka-fishing.
Ito talaga siguro yun. Binalkan ay.
Mga ka-fishing, oh.
Ay, mga ka-fishing, binalkan.
Mga ka-fishing. Blue marlin.
Hindi natin patakin, mga ka-fishing, baka tumalon din sa bangka na.
<laughs> Diretso shot.
Mahirap, mga ka-fishing.
Mga ka-fishing, oh. Yun. Dali. Mga ka-fishing.
Mga ka-fishing.
Dali, mga ka-fishing.
Yan, sana. Nice one, mga ka-fishing. Oh, ayun na.
Mga ka-fishing, oh.
Ayan, magasgasan, mga ka-fishing, kapag mga ka-fishing.
Mga ka-fishing. Ayun. Fishing.
Maya, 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 magasgasan yung bangka. Magasgasan yung bangka, ha.
Mga ka-fishing.
Bangka. Dahan-dahan lang, mga ka-fishing, baka mabasbas, magasgasan itong bangka, mga ka-fishing.
Magasgasan daw itong bangka, ka-fishing. Yung penggot sa'yo. Mga ka-fishing, oh. Makalikot.
Tayo, ganso.
Ayun, oh, sa gilid. Patay, ka-fishing. Bilog.
Thank you, Lord.
Ay, bilog.
Tama dyan, ha?
Ha?
Tama dyan, ha? Tama dito, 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 dito.
Mga ka-fishing, oh.
Yun. Pagalwahan natin, mga ka-fishing, kung may swerte.
Mga ka-fishing.
Pasok na, mga ka-fishing, oh.
Mga ka-fishing. Yun, oh. Pasok na pasok, mga ka-fishing. Ayan.
Dalawa ko. Ay, kailangan pa ng isa. Ay, isa pa ang kailangan. Mga ka-fishing, oh, na binigyan ko ng isda si Ka-fishing Hang at tumulong sa akin nagbatak ng blue marlin. May ginala siya, may pangmerienda. May ginala pangmerienda. Yan. Yan. Yan si Rachel na 6. 6 na Rachel. Marcos. Thank you, ka-fishing. Yun, oh, kahuli na siya, oh. Yan.